Hi guys! Welcome back to my channel. I don't know if you can hear me, but so this is an update. So I am going to uh, Chubu Motor Driving School to get my license. Uh, I, I mean to practice for the driving. So, binaba ako ng bus dito sa... Nakikita niyo ba? Binaba ako ng bus dito sa highway. So, ako naman, kinabahan ako. So, ayan. Ito, pero tama naman yung binabaan ko. Tomei Yaizu Nishi. So, nandito nga ako ngayon. And, kanina naglalakad ako. Sabi ko, paano ako lalabas dito sa highway? Kasi first time ko. So, nakita ko yung nakalagay na exit. And, akala ko, syempre hindi ako marunong magbasa ng kanji. Pero, nakita ko naman yung mga pictures. So, meron siyang pintuan dito papunta dun sa, ayan. Tada! Amazing Japan. So, ayun, pupunta na ako ngayon dun sa driving school. And, maglalakad. So, ayan nakalagay, bus stop entrance. Kasi nandun siya sa, sa gitna ng highway. Imagine niyo na lang, natakot ako. <laughs> Kasi paano ako pupunta dun sa driving school? So, ayun. Anyway, so nandito ako ngayon sa Yaizu.